Ako si Nardo, tagapagmana ng mutya, at ang kwento namin ay hindi pa tapos. Noong unay, inakala kong si Isagani lamang ang kaaway. Ang kaibigan namin na naging bihag ng isang masamang engkanto at naging aswang. Ngunit hindi namin naisip na ang mga pangyayari noon ay simula lamang ng isang mas malalim na digmaan sa pagitan ng liwanag at dilim. Matapos ang matinding laban sa lambak, akala namin ni Roldan ay natapos na ang sumpa sa katawan ni Isagani. Ngunit nang mawala ang itim na apoy na bumabalot sa kanya, tumambad ang mas malalim na sumpa. Isang puwersang nakabaon sa katawan ni Isagani na naghihintay ng mas malupit na pagkakataon upang bumalik. Nagdesisyon kaming ipagpatuloy ang laban, hindi lamang upang mapanatili ang kapayapaan, kundi upang mailigtas si Isagani mula sa mas masahol pang kapalaran. At dito nagsimula ang isang bagong yugto ng aming misyon. Sa pagsikat ng araw kinabukasan, naglakad kami patungo sa ituktok ng kabundukan. Sa paglalakad namin, ibinahagi ni Roldan ang kanyang natutunan mula sa kanilang lahi tungkol sa mas malalalim pang kapangyarihan ng anting-anting. Ang kanyang anting-anting ay may kakayahang protektahan siya mula sa mga sumpa at masamang espiritu, ngunit para gamitin ito sa pinakamalakas na paraan, kailangan niyang dumaan sa isang ritual ng pagsasanib. Gayon din, naramdaman ko na may mga lihim pang nakatago sa mutya ko na hindi ko pa natutuklasan. Kailangan namin ang mas mataas na kapangyarihan dahil hindi na simpleng mga nilalang ang haharapin namin. Habang naglalakad kami, dumating kami sa isang sinaunang altar na nakatayo sa gitna ng kagubatan. Naririnig namin ang mga bulong ng mga espiritu na tila ba binabantayan ang lugar. Sa gitna ng altar ay isang palatandaan ng babala. Nakasaad dito, ang sino mang pumasok ay magdadaan sa tatlong pagsubok. Hindi namin inatrasan ang hamon dahil alam naming ang mga pagsubok na ito ang magbibigay sa amin ng bagong lakas. Ang unang pagsubok ay naganap sa isang kuweba. Sa bawat hakbang namin papasok sa loob, mas lumalalim ang dilim at tila ba ang paligid ay umiikot at nagbabago. Nang marating namin ang kaloob-looban, nakita namin ang isang malaking nilalang na may malaasong ulo at katawan ng isang halimaw na may mga pangil na mistulang espada. "Bantay ako ng kadiliman," sabi ng nilalang sa tinig na malalim at mabagsik. "Kung nais ninyong makapasa, kailangang matalo niyo ako ng walang paggamit ng inyong kapangyarihan." Nang bumagsak ang utos na iyon, naramdaman ko ang bigat ng pagsubok. Paano namin matatalo ang isang halimaw na walang kapangyarihan? Ngunit hindi kami umatras. Ginamit ni Roldan ang kanyang bilis at liksi upang makaiwas sa mga pag-atake ng halimaw. Ako naman, ginamit ko ang aking mga natutunan sa labanan. Pinaikot ko ang sarili sa bawat hampas ng halimaw. Nagawa naming pabagsakin ang nilalang matapos ang matinding labanan gamit lamang ang aming lakas at tapang.
Sa aming paglabas sa kuweba, napadpad kami sa isang mistulang labirinto na puno ng mga salamin. Ang bawat salamin ay nagpapakita ng mga alaala ng aming mga nakaraan. Mga kabiguang hindi ko nais maalala, mga takot na ayaw kong balikan. Sa isang iglap, lumitaw sa harap ko ang imahe ng aking yumaong ama, humihingi ng saklolo, ngunit hindi ko siya maabot. Nagsimula akong kalabanin ang aking sarili sapagkat ang bawat paggalaw ko'y pinapalabas ng mga salamin ang mga natatagong poot, pagdududa at takot na kinikimkim ko. Ganito rin ang nangyari kay Roldan. Nakita niya ang imahe ng kanyang mga ninuno na tila minamaliit ang kanyang kakayahan. Nakapasa kami sa ikalawang pagsubok nang tanggapin namin ang aming nakaraan at lumaban sa mga takot na bumabalot sa amin. Sa huling pagsubok, lumitaw ang dalawang espiritu, ang tagapangalaga ng mutya at ang tagapagmana ng anting-anting. Sinubukan nila ang aming tapang at karunungan sa paghawak ng kapangyarihan. Kinailangan naming gamitin ang natutunan sa mga unang pagsubok upang ipakita na hindi lamang lakas ang taglay namin, kundi responsibilidad at kaalaman sa paggamit ng kapangyarihan. Nang mapagtagumpayan namin ang kanilang mga pagsubok, lumitaw ang kakaibang liwanag mula sa mutya at anting-anting. Ang mutya ay nagningning ng mas maliwanag habang ang anting-anting ay lumitaw ang tunay nitong anyo, isang gintong medalyon na bumabalot sa katawan ni Roldan. Paglabas namin mula sa mga pagsubok, nakarating kami sa isang malawak na kapatagan kung saan naroon ang mga bagong kalaban na tila mga mandirigmang nilikha mula sa mga anino. Sa gitna nila, nakatayo si Isagani, ngayon ay mas makapangyarihan, may mga pakpak ng itim na usok at mga kamay na kumikislap sa dilim. Ang kanyang kapangyarihan ay mas lumakas. Tila ba hindi lamang isang engkanto ang bumihag sa kanya, kundi ang mismong hari ng kadiliman. Bumalik kayo upang talunin ako? Malalampasan ba ng inyong kapangyarihan ang sumpang tinanggap ko? Sabi ni Isagani, ang kanyang tinig ay may halong pag-aalipusta. Si Roldan ang unang sumugod, hawak ang kanyang bagong anting-anting na may kakaibang liwanag na kayang pangalagaan siya mula sa mga pag-atake ng dilim. Sinalubong siya ni Isagani ng itim na apoy, ngunit nagawa ni Roldan na ilagan at muling umatake mabilis na kasing bilis ng kidlat. Ngunit sa kabila ng kanyang bilis, tumatawa lamang si Isagani at tila ang kanyang katawan ay nahahati sa mga anino, ginagawang imposible para kay Roldan na maabot siya. Ako naman, sinubukan kong gamitin ang bagong lakas ng mutya upang magbuo ng panangga, ngunit natuklasan kong may mas malalim na kapangyarihan ang aking mutya. Kaya nitong bumuo ng enerhiya na kayang lumaban sa dilim. Habang inaatake ni Roldan si Isagani mula sa harapan, ako naman ang sumugod mula sa likuran, gamit ang liwanag ng mutya upang sirain ang mga anino sa katawan niya.
Sa gitna ng labanan, biglang nagdilim ang langit at isang malakas na puwersa ang dumating. Lumitaw ang isang halimaw na may malaking katawan at may mga mata na nagliliyab sa pula. Siya ang hari ng kadiliman ang nagbigay kay Isagani ng kanyang kapangyarihan. Ang kanyang tinig ay bumalot sa buong paligid at sa bawat salita niya ay nararamdaman namin ang panghihina. Ako ang Haring Itim, ang pinagmulan ng lahat ng kasamaan sa mundong ito. Kayong mga taong nagtatangkang pigilan ang kadiliman, haharapin ninyo ang tunay na puwersa ng sumpa. Nagdesisyon kami ni Roldan na pag-isahin ang aming kapangyarihan. Gamit ang liwanag ng mutya at ang enerhiya ng anting-anting, binalot namin ang aming mga sarili sa isang panangga na maaaring lumaban sa hari. Ngunit ang kanilang labanan ay tila walang katapusan at alam naming kailangan namin ng tulong. Tinawag namin ang espiritu ng aming mga ninuno at mula sa kalangitan ay bumaba ang isang liwanag na nagbigay sa amin ng kakayahan upang masugpo ang dilim. Matapos ang matagal na laban, naigapos namin ang hari ng kadiliman gamit ang lakas ng liwanag at pag-asa ng aming puso. Si Isagani ay natanggal sa sumpa at unti-unting bumalik sa kanyang dating anyo. Ngunit alam namin na hindi ito ang katapusan ng aming laban. Ang dilim ay patuloy na magbabalik, ngunit ngayon may kakayahan na kaming harapin ito. Bilang mga tagapagmana ng mutya at anting-anting, handa na kaming ipagpatuloy ang aming laban para sa liwanag.